Oh, sila na nag-intro para sa atin. Pero magandang araw guys. Welcome back to my mini vlog. So for today's video guys, maaga tayong gumising kasi meron tayong magandang gagawin ngayong araw. So papunta po tayo dito sa may tindahan kasi meron ako mga nakalimutan na bilhin sa bayan o nung nagpapunta kami ng Calapan kasi nga wala dun sa loob ng Unitop, so dito ko na lang bibilhin. Nagtingin ako nung cup at saka noong disposable na kutsara. Nalimutan ko din kasi bumili niyan. Then, nung makabili na nga ako ng kutsara at saka ng disposable cup ay pumunta na din ako dito para bumili ng sibuyas. Ito makabili ako, yung umuwi na din ako kagad para makapag-umpisa na tayo. So, ako na nag-prepare nung ibang mga ginagayat at saka yung hotdog ginayat ko na din siya. Then habang sila naman is nagdupong na at sinalang na nila yung pasta ng spaghetti. So spaghetti nga pala guys ang lulutuin natin para doon sa mga bata na ating bibigyan mamaya. At tumatapos na lutuin yung pasta is yung sauce naman ng spaghetti ang ating lulutuin. Kaya naman spaghetti yung napili kong lutuin kasi nga sabi nila sa akin dati bibihira daw sila makatikim ng spaghetti dahil kapag nga naman may mga handaan is palaging pansit ang inaabot sa kanila o kaya tuwing Pasko ganyan. But syempre sinamahan na din natin ng tinapay na may palaman na chocolate para naman matuwa din yung mga bata kasi syempre mga bata yun, mas matutuwa sila kung chocolate ang palaman ng ating mga tinapay. Then yan, makatapos na mag-prepare is sinakay na namin lahat ng mga goods, mga supplies na dadalhin namin doon sa Sigkuran. Medyo malapit lang din naman siya, siguro mga nasa 10 minutes drive papunta doon. Depende na lang din siguro sa bilis ng takbo. At yun nga, akala ng dalawa nagpipicture ako <laughs> pero yun ay video lang naman. So ngayon ng araw marks a very special day for me. For the first time kasi I organized an outreach program, something I never imagined na magagawa ko siya. Before kasi I'm a joiner lang, so madami naman akong sinasamahan dati. Matagal ko na din itong pangarap to give back and share even just a little sa mga nangangailangan. Kasi alam ko na kahit kapos din kami is may magagawa ako para makapagbigay din sa iba. At yun ay yung gamitin ko yung aking boses para humingi ng tulong sa ibang tao at makapag-start ng outreach program. And now with the help of the people who believe and supported me, we are here finally bringing it to life na nakakapag-outreach na tayo. At sana mas masundan pa ito ng marami pang outreach, and I am planning our next wave sa September po. Para sa simulang ito at sa marami pang parating ay gagamitin ko ang tagline na ito, Compassion in Action, Love in Motion. Kasi para sa akin, ibig sabihin nito, hindi lang dapat natin nararamdaman ang pagmamahal at malasakit. Dapat ito ay nakikita at nararanasan. Love and compassion become more powerful when we put them into action, when we move, and when we share. Pagkarating pa nga lang namin ay nakita na kagad namin yung mga bata nagtatakbuhan diyan at nakangiti na kagad sila. Pumasok sila doon sa loob ng classroom kasi nga pinapasok sila ng kanilang teacher, which is Aking friend o kaklase ko na din siya simula nung kami ay elementary, na dito na siya ngayon nagtuturo. Nakwento pa nga sa akin ng aking kaibigan na meron daw isang estudyante dito, si Clarence, na kung saan ay pabalik-balik daw sa kanya ilang araw na sa kanyang classroom kasi dati niyang estudyante yon, grade 2, at siya naman ay grade 5 na ngayon. Pabalik-balik daw sa kanya at tinatanong kailan daw padating ang bisita. Kaya guys, sana mas marami pang tumulong kasi marami nag-iintay ng mga bata sa atin para sa tulong na maibibigay natin sa kanila. At sa mga oras nga na ito ay pinapakilala kami ng aming kaibigan sa mga bata at nagsalita lang din ako ng konti sa mga bata na itong mga gamit na ibibigay namin sa kanila ay isang tulong mula sa iba't ibang tao na nagbigay sa amin ng mga funds, mga gamit na mismo na ibibigay sa kanila. So makikita niyo sa mga bata na tuwang-tuwa sila na sa simpleng bagay lang na ito na ibinibigay natin ay napapasaya na natin sila. At namigay nga tayo sa kanila ng supplies like papel, lapis, ballpen, notebook, at iba pa na meron dyan. At syempre, sponsor ang ating simpleng cafe para sa kanilang drinks ngayong araw. Sana sa susunod, maipatikim pa natin sa kanilang iba nating mga inihanda. Nagbigay lang din kami ng pagkain at matapos nun, lumabas na din kami dito sa labas kasi marami pa din dito mga bata at bibigyan namin sila ng mga biskwit, pagkain, at yung mga damit na ibinigay sa atin ay ibibigay na din natin sa kanila. Yung mga hindi po nagkasya sa mga bata ay pinabigay na lang namin sa kanilang mga magulang, kanilang mga kapatid na mas matanda na sa kanila o kung kanino magkakasya yung mga damit. So, natuwan-tuwa naman yung mga bata. Oo, maraming pumupunta dito para magbigay ng tulong pero alam kong hindi pa rin nagiging sapat yun at kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagbibigay ng kung anong meron tayo at kung anong makakayanan natin. So nakakatuwa lang kasi yung mga bata is grateful talaga sila dun sa mga natatanggap nila. At yan sa oras na ito, nagpasalamat muna kami dito sa aking kaibigan na siya din nakatulong ko sa pag-organize nito.
Maraming salamat po! Mabuhay
This outreach is not just about giving, but reminding these children that they are seen, they are valued, and they deserve happiness and hope. Kaya habang nagsisimula tayo sa journey natin na ito, I carry with me this simple belief: compassion in action, love in motion. Because when we move with love, we can truly change lives. At nawa ay mas marami pang tumulong sa amin para makapagpaabot tayo ng tulong para sa kanila. And that's it for today's video. Thank you guys for watching and see you again on my next outreach program.